Kumusta mga kaisla? Welcome naman sa ating panibagong vlog, sa ating panibagong motorcycle review. At ngayong araw mga kaisla ay magkukumparison video tayo tungkol sa dalawang motor na pinakamainit na one two five c c pan-tricycle motorcycle ngayong taon, ang T M X one two five at ang Bajaj C T one two five ng Kawasaki Bajaj mga kaisla. So tara, atin ikumpara ang dalawang motor na ito kung alin nga ba ang mas maganda at mas matipid sa fuel consumption at yung performance ng motor. Magsimula tayo sa kanilang headlight mga kaisla. Ang headlight ng T M X one two five ay naka-rectangular shape ito at naka-bulb type yung ilaw nito. At ang kaniyang signal light sa harap ay bulb type din at rectangular shape yung forma. So very classic ang signal light ng T M X one two five mga kaisla. Samantala itong Kawasaki Bajaj C T one two five ay naka batwing shape ang kanyang headlight at naka round shape na bulb type naman ang kanyang signal light. At ang kanyang ilaw, yung bumbilya ay naka halogen bulb ito. So mas maliwanag yung puga ng ilaw ng Bajaj C T one two five mga kaisla. At sa dashboard naman ng T M X one two five ng Honda ay naka classic analog type ito. So meron siyang, uh, speedometer gauge, tapos meron siyang R P M gauge, at meron din siyang mga indicator ng turn signal, left and right, neutral, tapos headlight, at meron din siyang, uh, gear indicator mga kaisla. Yan, primera, segunda, tercera, first speed to fifth speed. So ito yung mga information sa T M X one two five ng Honda. At ang Bajaj C T one two five naman ay mayroon din itong analog dashboard na mayroon speedometer gauge at fuel gauge. Wala itong R P M gauge mga kaisla, hindi kagaya ng T M X one two five na mayroong R P M gauge. Pero wala ding fuel gauge si T M X one two five na mayroon kay C T one two five. At sa ibang indicator naman like ng turn signal light, high beam, low beam, neutral light at gear indicator ay parehong mayroon ng dalawang motor na ito. Ang wala kay T M X one two five na mayroon kay C T one two five ay fuel gauge. Ang wala naman kay C T one two five na mayroon kay T M X one two five is ay yung R P M gauge. So yun ang pagkakaiba ng dalawang motor mga kaisla. So kayo na mamili kung anong mas prefer nyo, yung mayroong R P M gauge or wala, or yung mayroong fuel gauge o wala.
At isa pang picture ng motor mga kaisla na wala kay T M X one two five, itong U S B charging port ng C T one two five ng Bajaj. So very useful ito lalo na kapag bumabiyahe ka sa malalayong lugar at malulubat yung cellphone mo, so pwede mong i-charge dito. Sa mga delivery rider din, so very useful ito sa kanila. So hindi na kailangan mabili ng aftermarket na charging port, ito naka-built-in na sa C T one two five ng Bajaj. At sa mga switches function naman, ito yung handlebar switch function ng T M X one two five. Ito yung high beam, low beam ng headlight ng T M X one two five. Tapos yung signal light, left and right, tapos yung bosina. So wala siyang passing light mga kaisla. Sa kabila naman, ito yung post start button ng T M X one two five. So pareho naka naked handlebar at pareho naka clutching ang motor na ito mga kaisla, or manual ang motor na ito. So dito automatic at din rin semi-automatic. At sa Kawasaki Bajaj C T one two five naman, ito yung switches function niya. Headlight, high beam, low beam mga kaisla. Tapos turn signal light, left and right, busina. Tapos meron siyang passing light na wala kay T M X one two five at meron siyang choke button. At sa kabila ay yung on and off switch ng headlight at yung push start button sa baba. At sa fuel tank ng ng motor mga kaisla, itong T M X one two five ay very elegant premium design ang tangke niya. So very classic yung forma nito. Naka-glossy na rin ito, tapos metal na tangke, at yung kanyang decals ay simple lang din, yung Honda lang nakalagay. So I like this tangke ng motor mga kaisla kasi premium na premium at classic yung dating ng motor. At compare kay Kawasaki Bajaj C T one two five, ang kanyang tangke ay metal din at meron itong grip mga kaisla. So okay lang din yung tangke ng Bajaj C T one two five. So mas okay to kasi merong shape ang tangke niya. So pwede mong mag-grip ang paa mo dito. Sa kailang fuel tank naman na capacity, itong C T M X one two five at Bajaj one two five ay mayroong full tank na ten point five liters. So halos magkapareha lang ng full tank mga kaisla. Sa design ng tangke, mas brusko itong si C T one two five at mas slim naman si T M X one two five yung design ng tangke. Ito parang big bike yung dating ng tangke ni Bajaj C T one two five. Samantala itong si T M X one two five, classic yung tangke niya. So kayo na mamili mga kaisla kung alin sa dalawa ang gusto nyo. Paki-comment down below lamang yung mga sagot sa baba.
At sa kanilang engine mga kaisla, ang engine ng T M X one two five ay equipped ng one two five c c overhead valve. Overhead valve means push rod engine mga kaisla. So ano nga ba itong push rod engine? Itong push rod engine mga kaisla ay malakas siya sa arangkada pero mabagal tumakbo. Ika nga, malakas ang motor na ito pero mabagal compare sa single overhead cam. Ang Kawasaki C T one two five ng Panaman Bajaj ay naka single overhead cam ito na mayroong one two five c c engine displacement kagaya ng T M X one two five. So ang pagkakaiba lang ng dalawa, si T M X one two five ay push rod engine, samantalang itong si Kawasaki Bajaj C T one two five ay naka, naka cam chain na ito. So in terms sa speed, mas mabilis matulin si C T one two five compare kay T M X one two five. In terms naman sa power at saka acceleration, sa lakas, sa hatak ng motor, mas malakas itong push rod engine compare sa single overhead cam. Yun yung differentiate ng dalawa mga kaisla. Although parehong malakas ang motor na ito mga kaisla, pero doon na tayo magkakatalo sa maintenance ng motor. Kasi si T M X one two five kapag overhead valve, yung maintenance ng motor ay mura lang. Samantalang si Bajaj C T one two five, medyo may makamahalan yung maintenance compare sa T M X one two five. Pero lahat naman ng mga parts na dalawang motor ito mga kaisla is available lahat sa market. So ika nga, hindi ka na maproblema kung saan ka bibili ng parts ng motor. Si T M X one two five maraming aftermarket parts, samantalang si Bajaj C T one two five ay marami ding mga aftermarket na parts na mabibili mo kahit saan na motor shop sa buong bansa. So kayo nang mamili mga kaisla, paki-comment down below ng inyong sagot sa baba. At sa mga nagtanong dyan kung ano nga ba ang carburetor ang gamit ng dalawang motor. Ang gamit ni T M X one two five, yung brand ng carburetor ay Keihin, samantalang si C T one two five ang gamit ng brand naman ay Keihin. So parehong hindi naka-diaphragm ito mga kaisla. Hindi to naka-diaphragm ang dalawang motor. So ito yung mga carburetor nila. So piston type ang carburetor ng dalawang motor, T M X one two five at Bajaj C T one two five.
At sa kanilang upuan naman mga kaisla, itong upuan ng C T one two five compare kay T M X one two five. Si C T one two five ng Bajaj kasi ang upuan niya is malapad na malambot ang foam na ginamit. Compare kay T M X one two five, si T M X one two five naman yung upuan hindi ganong kalapad at hindi rin ganong kahaba. Mas mahaba din kasi yung upuan ng C T one two five. At sa foam naman na ginamit kay T M X one two five ay sakto lang. So ang design nito ay pang classic talaga. Samantalang ang design ng C T one two five is pang comfort riding yung design ng kanyang upuan. Sa kanilang suspension naman, sa harap, ang dalawang motor na ito ay may parehong telescopic fork suspension sa harap. Sa likod naman, yung suspension niya ay naka dual shock suspension. Sa pan-, samantalang itong si Bajaj ay mayroong additional shock. So bali dalawang shock ito sa likod ang kay C T one two five ng Bajaj mga kaisla. So si Bajaj is for good for tricycle model na. So kumbaga salpak mo na itong sidecar dito, wala ka nang babaguhin sa C T one two five mga kaisla. In terms naman sa price ng motor, ang price ng dalawang motor ay magkapareho lamang ang kanilang price. fifty-five thousand pesos kapag sa motor trade kayo bibili ng motor. Si T M X ay yung cash price niya is fifty-five din, same with the C T one two five ng Kawasaki Bajaj. So kayo na mamili mga kaisla kung alin sa dalawang motor ang gusto nyo. Sa fuel consumption naman, ito yung pinaka-importante sa lahat. Lalo na ngayong panahon na nagmamahal yung gasolina. Sa fuel economy naman, mas ekonomiya si C T one two five compare kay T M X one two five. Kasi kayang umaabot ni C T one two five ng seventy kilometer per liter sa isang litro niya. Compare kay T M X one two five na mayroon lamang sixty kilometer per liter to sixty-two kilometer per liter ang isang litro ng gasolina. So mas ekonomiya si C T one two five compare kay T M X one two five. At in terms sa bilis, mas mabilis si C T one two five compare kay T M X one two five. In terms naman sa lakas ng motor, ah, mas malakas talaga si T M X one two five compare kay C T one two five. So yun na lang nagkatalo ang lahat mga kaisla. Sa price, pareho lang. Sa fuel economy at sa power ng motor. So kayo na mamili kung alin sa dalawa ang gusto nyo. Yung overhead valve or single over head cam. So kayo na mamili mga kaisla, paki-comment down below lamang na inyong mga sagot sa baba. And thank you for watching mga kaisla. Once again, this is Motor sa Isla. Nagpahimangno na mag-amping kanunay o hugma ang Ginoo labaw sa tanan. Ride safe always. Peace. Bye-bye.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.